So ito nga pala mga ka-PHA. Kasi marami nagsasabi, hindi ko daw pinapakita yung anak ng ating micro squirrel. Okay, so ito sa video natin na to, hiniwalay ko yung baby muna ng ating micro squirrel dahil nililinis ko yung kanilang mga bin cage. Okay? Makikita nyo, ayan oh. Oh, ayan yung sticker ni PHA, di ba? Oh, tapos, oh, ito, papakita natin ngayon yung mga baby micro squirrel natin. Ayan oh. Ang liliit po. Tatlo. Okay. Yan. Baka sabihin nyo, Syrian hamster yan. Hindi ganyan ang baby ng Syrian hamster, ha. Yan, makikita nyo naman, oh. Oh. Makikita nyo yung baby ng ating micro squirrel, eh, makikita nyo yung tail nila, matataba at saka may mga balahibong maliliit. Okay? Ayan, ha. Mismo hawak ni PHA yan. Ayan, nandito tayo sa ano natin, oh. Oh. Di ba? Oh. Ayan. Okay. Hulaan nyo, anong kulay niyan? Sa tingin ko, ano yan eh, mga blue sila. Paglaki niyan. Ng mga micro squirrel niya, kamukha ng parents nilang parang ano yung kulay, parang banded blue, mga ganun. Okay? So, abangan nyo yung paglaki niyan. Tingnan natin kung ano magiging kulay nila. Comment kayo, hulaan nyo, malay nyo, magkaroon kayo ng ganyan. Diba? So, ayan ha. Kay PHA, ayan oh. Micro squirrel o dormouse. Diba? Mas kilala nila sa dormouse yan eh. So, ayan ha. Paano? May tatlo ulit tayong baby ng mga dormouse natin, mga ka-PHA. Ayan o. Diba? Okay ba?